Yeah. Di ko ibabase galaw ko dahil sa tingin mo. Aura ko palang dama mo na kung sino. Di mapulbos pero skills ko pino. Basta wack na ay respond ko seen zone. Matalo mo ko dream lang, payo ko sayo ay mag-ingat lalo kong balak di mabisa kasi basang basa galawan mo lahat ng plano'y patapon. Pussy na sakin kumakahol, wag lang tayo magkasalubong pag nagkataon. Sasapul sayo na matindi, asahan mo madadama pagkalugmok. Babagsak ka sa lapag, yan ang aral mo sa akin. Sige ikaw na mahangin, nung palag ng kabado't mahina sa taong planado at may disiplina, respeto sa kalsada, hakot pati pera. G.O.D astahan sa game, sa dream go ghetta, yo betta check yourself pag puro mimic, ganap ka na clown sa dami mong gimmick. Gangsta ka porket loose ka malimit, tumabi ka na lang, wag paharang-harang, dala ko mainit. Di mo katulad bitch, sineryoso mo, ginawa kong trip. Layo ng gap, yoko sa tulad mong wack. Puro kayo panggap, puro kayo pa star. Habang ako palag, di uso ang bluff. Di mabago asta lam mo sasagasa, makrukrusan ang magpapakara. The way you act, ang proof na di tayo magka-level, and that's a fact. Damahin mo na lang ang message galing kay God bago kita irekta heaven. Sa impyerno bagsak lahat ng kakalaban sa akin. Lord Manuel, bitch.